Sa magkasanib na post sa Instagram, ibinahagi ng mag-asawang Nikko Natividad at Cielo Eusebio ang magandang balita na magkakaroon sila ng karagdagang miyembro ng pamilya, na tinawag ng huli na biggest blessing para sa 2024. Ibinahagi nila ang pregnancy announcement, "Even miracles take a little time. #BabyOneAway, biggest blessing for 2024 heart. After 4 years of trying, we are feeling grateful and blessed for this miracle. We can't wait to meet you, little one." Pagbabahagi ni Cielo sa Instagram kalakip ang pregnancy test kit, sonogram at mga sandali nilang magkasama kung saan kasama ang pag-flex ng baby bump niya. Ikinasal sina Nikko at Cielo May sa isang garden ceremony sa Club Ananda sa Nasugbu, Batangas noong October 31, 2021. Pagkatapos ng 7 taon na magkarelasyon, mayroon silang anak na nagngangalang Aiden Segal, na ipinakilala ng miyembro ng hashtag sa publiko noong 2016 noong Pinoy Big Brother housemate pa siya.